Hi guys, kakatapos ko lang dito maligo. Bago nga pala ang lahat ay mag one hundred thousand followers tayo sa Facebook page ko.
Ko.
Maraming salamat nga pala sa nag-share ng mga videos ko. Syempre sa mga nagko-comments na din. Anyway, naglalagay pala ako ng sunscreen kasi maaga yung laro namin.
Min.
Ayoko na talaga mangitim yung mukha ko. Dahil nung nakaraan talaga, sunog na sunog talaga yung mukha ko saka yung balat ko.
Ko.
Syempre kapag volleyball player ka, kailangan mo ng deodorant. Dahil mahirap na pagka na-issue ka. Dahil kapag naamoy ka pa naman ng isang volleyball player, Diyos ko, nakatatak na yun sa mga utak nila. Hindi, hindi ka talaga nila makakalimutan.
Tan.
Nakakaloka yung mga aso ha. Sumasabay pa kayo sa voice over ko. Oo nga pala guys, meron nga pala akong bagong ginagamit na pomade. Yung nakaraan kasi na ginagamit ko, sobrang dry talaga ng buhok ko. Buti talaga meron ako nakita sa Orange App. Kaya tapos ako mag-asikaso, ayan, paalis na rin kami maya-maya.
Naya.
Naloka lang ako dito kay Cyril. Laro kami lahat-lahat, saka siya naglinis. O di ba, baliktad ang utak niyan. Kaya yung paalis na rin kami kasi sa Dasma kami maglalaro. Grabe, five P M pa lang nito, napaka-traffic na. Kaya saan ka talaga sumorkat, sobrang traffic.
Na.
Grabe, sobrang excited ako maglaro nito kasi first time ko ulit makakalaro sa Dasma. Kaya buti lang talaga meron kami nakita another shortcut.
Ma.
Ang area ng Orga. Ito na yung Orga, oh.
Yan nga pala guys yung orga si Ari.
Ris.
Bago ako kay Biggie kasi sobrang aga niya ngayon.
Ayan, ganyan dapat pag maaga. Nagkakabit ng net.
Mas okay na rin yung maaga guys kasi sobrang traffic talaga sa Dasma.
Ma.
Marami-rami talaga dito ang ginagawang kalsada ngayon. Kaya maaga na rin ako nag-asikaso saka mag-ayos.
Yun.
Hindi namin alam kung sino yung mauuna maglaro. Pero pagkakatanda ko dito, pagpaset ni Ari, sino una makakompleto ng six sa team, ikaw una yung maglalaro.
Laro. Ris. Mo.
Kaya maganda sa Dasma guys kasi nilinis talaga nila dito yung court para hindi maalikabok.
Court. Buk.
Sobrang alaga talaga ng mga court dito sa Dasma. Nakita ko na naman si Sedi ngayon.
Ma.
Natawa lang ako dito kay Cyril sa kay Vic. Inaamoy nila kung nasaan yung amoy paa. Dami ko ng ingay, sige na, mag-highlights na ako ha. At yun na nga, ano, hindi na kami pinalad na naman sa championship. Pero okay lang kasi hindi naman kami bus one. Dahil bus three nga pala kami. Pero ayos lang naman yung kasi nag-enjoy naman kami lahat.
Pero lahat.
Grabe, sobrang ganda ng pinagbago dito sa court na to. Nagsisimula pa kasi ako ng volleyball, dito na ako naglalaro. Pero masilaw pa din siya, pero hindi na gaano.
Pero
Yung pagka-uwi namin guys, ayan, kumain muna kami ng lugaw dito sa may Imus Cathedral.
Grabe,
Grabe, sobrang sarap din dito, saka sobrang sulit na rin naman. Saka yung fifty pesos mo, meron na siyang itlog.
saka
And hindi ko lang talaga nagustuhan dito yung tokwa't baboy nila.
and
Tapos na kami kumain, ayan, pagka-uwi ko, bumili muna ako ng macaroni salad para pang midnight snack ko mamaya.
nila para